Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Malaking kapalpakan nga ang lakad ni Olga at David. Wala silang mapapatay kahit isang Red Phoenix. Masyado nilang minaliit ang puwersa ng Red Phoenix kaya dito sila nagkamali. Kung si Mr. Wu at Roy lang ay siguradong patay na ang dalawa. Pasalamat sila dahil dumating sila Lucio kaya maililigtas sila. Magpapakita naman ng tapang at galing si Santino. Maraming beses siyang makakapatay ng tauhan nila Olga. Bagamat magkakapalitan ng putok si David at Santino pero hindi nila makikilala ang isa't isa. Puputukan kasi ni Lucio si David kaya magkakaroon ng pagkakataon si Santino na tumakbo. Kaya makakatakas siya kasabay ang mga batang Tondo. Kaya walang mapapala ang pagsugod na ito nila Olga at David. Mapapahiya na naman si David kay Ramon dahil nangako siyang sa araw na ito ay uubusin niya ang Red Phoenix. Samantala, sa pagpunta ni Ramon sa Quiapo ay madadatnan niya si Marites na napakalungkot. Dito ay ikikwento ni Marites kay Ramon ang lahat ng nangyari. Kaya awa ang mararamdaman ni Ramon. Mas gugustuhin naman ni Ramon na isama na muna si Marites sa kanilang bahay para doon na muna ito magpalipas ng gabi. Dahil baka saktan na naman ito ni Rigor kapag umuwi. Tutal naman ay nandoon ang anak nilang impostor. Sasama kaya si Marites kay Ramon? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!